Higit po sa lahat, itong gabi rin pong ito ay isang gabi po ng simpleng paalala. Paalala na sa ating paglalakbay po sa buhay, na sa gitna ng dilim, laging may munting tanglaw na gumagabay sa atin. Na sa bawat araw na lumulubog ang araw, may bukas din na darating. At higit po sa lahat, ang gabi pong ito ay isang malaking paalala na dito po sa lungsod ng San Jose ay buhay ang diwa ng pag-asa hanggat ito'y dumadaloy sa puso't isipan ng bawat San Joseño.
Ngayong Pasko, ikaw ang tala na magniningning. Ikaw ang sinag na magbibigay liwanag sa dilim. Ang pag-ibig at biyaya ay darating. Basta ngayong Pasko, ikaw ay aking kapiling. Ngayong Pasko, ikaw ang tala na magniningning. Ikaw ang sinag na magbibigay liwanag sa dilim. Ang pag-ibig at biyaya ay darating. Basta ngayong Pasko, ikaw ay aking kapiling. Paskong puno ng pag-asa, basta ikaw ay kasama. Paskong puno ng ligaya, Pasko ng lungsod pag-asa. Ngayong Pasko, ikaw ang tala na magniningning. Ikaw ang sinag na magbibigay liwanag sa dilim. Ang pag-ibig at biyaya ay darating. Basta ngayong Pasko, ikaw ay aking kapiling.